Hello? Ah, hello? Oo, ah, andyan si, ano, si, si Tutoy, oo. Ah, kasi nagpabili kasi akong hamburger, oo. Ah, andyan ba? Oo, ah. Ah, oo, nabili na, oo. Ah, nasaan na yung hamburger ko? Ah, oh, ba't wala dyan? Kala ko ba nabili na? Ah, nabili na, kaso wala dyan si Tutoy, oo. Saan pumunta si Tutoy? Ah, umuwi na. Ay, putris na yan. Mukhang binali pa ata yung hamburger ko, ha? Putragis yung Tutoy na yun, ha. Oh, sige, sige, sige. Oo. Hello, oo. Ah, hello, ah, Sally, oo. Ah, yung dicer natin, oo, nagloloko, eh, oo. Ano daw siya? Isda daw siya, oo. Gusto niya daw maging isda, gusto niya sum- sumwimming sa, sa, ano, sa aquarium, oo. Ah, bye-bye, ha? Ayoko na, ayoko, <laughs> ayoko na may pag-usap sa'yo, oo, ha?